Ah, good evening mga idol. Kay gabi nang abot atong mga produkto idol. Gabi na siya ta magyelo. Mga idol, gina-train na ako akong anak idol na lalaki. Mao na idol. Siyempre yelohan gyud nato na idol kay mabaho man nag di na yelohan idol. Mga, mga produkto na inabot gabi na. Mao na di gyud maiwasan idol na, na uban nga para loud gabi na mga idol. Idol, oh, mga head-on. Maabot idol. Dagko ra ba kay mga ulo idol. Mga headless na head-on mao na idol. Mao na nag-abot gabi na idol. Di gyud na maiwasan idol. Ah, siyempre ang mo pagkapabuhay di sa mga tao idol, di gyud maiwasan na gabi, na gabi moabot. Hiluhan yun na siya kay daot man, baho man. Ah, idol oh. Mga head-on idol. Pero pasalamat gyapon ko idol kay natay produkto ni nabot. Kwarta gyapon na idol. Sakripisyo lang yun idol, ah, idol oh. Yelo jud kailangan. Daghanon jud yelo kay para di mo baho. Mo siya. Muna'y trabaho na ko diri idol. Muna'y mabot mga daghang produkto idol. Kailangan jud sakripisyo jud. Yeluhan jud daghan kay para di baho. Pagkaugma na idol, ah, deliver na pod. Ano siya. Daghan na ba kayong abot idol karon adlaw idol. Oh, salamat gyapon sa idol. Sa mahal na Diyos na naiabot mga produkto bisag gabi na. Oh, idol. Sa di pa nakabalo idol na may YouTube channel ako idol, paki-support naman. Mga idol oh, mga palikpik, ulo, daghan na siya idol. Thank you for watching ngayon mga idol. Salamat, salamat sa mga suporta ninyo mga idol. Thank you, thank you.